May nakita akong bata, mga kaurag, naglalaro ng, tawag dito, yung putik. Yun yung mga panahon na wala pang gadget, mga kaurag, wala pang cellphone, wala pang internet noon. Internet siguro meron na nung mga bandang 80s eh, mga 1980s. Pero cellphone wala pa ata noon eh. Telepono pa lang ang meron noon eh. Ito nakita ko, mga kaurag, oh. <laughs> Naglalaro ng putik. Nanumbalik sa akin yung mga bata pa kami, mga kaurag eh. Ito, mga kaurag, oh, gumagawa ng puto-puto. <laughs> Anong tawag dyan, be?
Naglalaro akong itong daga-daga ng luto-lutuan.
Ah, yung ano, para nagluluto ka. Ah. <laughs>
Tapos iyon ang mabili sa kuya. Iyon ang mabili.
Yan oh, mga kalaro niya, mga kaurag, oh. May puti. Wala ka bing ano, be, yung lagayan, parang lagayan na ano.
Oo nga, wala akong lagayan.
<laughs> Oh, walang lagayan. <laughs> Walang short si Buboy, oh. Ala, walang short. <laughs> Ito yung mga panahon na mga naranasan ko rin to, mga kaurag eh. Mga ganito nga, walang short. <laughs> Tapos yun, naglalaro kami ng mga puto-puto, yung gamit namin lupa. Yun yung panahon na wala pang ano eh, wala pang gadget noon eh. Dumadakot kami ng mga lupa tapos pinuputo-puto namin yun. Pag hindi nabuo, yun, uulitin ulit namin. <laughs> Ano. Dapat may ano, may pambili diyan, be. Dapat may bumibili sa ganyan eh. May bibili ba sa'yo, be, pag mga ganyan? <laughs> Noon bata pa kami, Noong bata pa kami, be, may parang may pera kami, be, yung parang plastic na sa candy.
Wala. Naglalaro lang kami.
Yun yung pera namin. <laughs>
Kaya ano, play money.
Oh, Oh, kaya play money. Yun ang
Ganyan man ako kang bata ako, kang kinder ako.
<laughs> Tapos bibili kami ng ganyan. Kunyari, kunyari bibili kami. Oh, ito.
Tapos kakainin mo kunyari.
Oh, kunyari. Ya, alam din pala ni Bibi. Ya, nakakamiss, mga kaurag, yung mga ganyang laro, mga kaurag, mga 1980s, 80s, 90s, yan. Nakakamiss itong mga ganitong laro.
Maganda nga rito sa lugar nila eh, kasi malawak yung matatakbuhan nila eh. Pero mas maganda yung may damo, mga kaurag, yung may mga damo.
Magayon ko pag Pasko, naglalaro kami ganito. Tapos nagdadalaklagan kami.
Oo.
Pag sino daw nalaklagan ng daga, ano, talo na.
Talo na ano.
Oo.
<laughs> Dito kayo naglalaro dito?
Dati?
Oo.
Ang bata ka pa?
Oo.
Bata ako, naglalaro na ako kato.
Oh, sige, bibili ako, bi, sa'yo, bi.
Ha?
Parang kunyari bibili ako sa'yo, pero tunay na pera, gusto mo, bi?
Tunay na pera?
Oo, tunay na pera. <laughs> Tunay na pera bibigay ko sa'yo.
Naman.
Wala kasi akong dalang ano, konti lang, kaurag, mga pera ko, kaurag, oh, sinsilyo lang, coins lang. Tapos napakaganda, mga kaurag, kasi sabi niya, kuha, pag sabi ko bibili ako, bi, ng ano, ng puto mo, sabi niya kanina, inutusan tong isang bata, sabi kumuha daw ng ano, ng lagayan. <laughs> Ito, kumuha ng lagayan si Bibi, oh. Pero kunyari, bibili ako ng puto. Ito, bi, oh, 15 yan, bi, oh. <laughs> Ayan, tunay yan na pera, ha? Hindi yung candy na parang plastic na kunyaring pera. Ito, tunay ito, ha. Oh. <laughs> Ito sa akin, mga kaurag, oh. Yan, bibigay sa akin, oh. <laughs> Okay na yan, bi. <laughs> Kunyari lang yan, bi, ah. Oh, ayan, puto. Sige na, oh. <laughs> Ito yung puto ko, mga kaurag, oh. Binili ko, 15 pesos. <laughs> Salamat, bi.